Size. Ah, kararating ko lang, kaya lang hindi pa ako dapat kumain, kaya lang sobrang payat, stray dog. <laughs> Kailangan gusto ko siyang bigyan muna. Kaaway. Sabaw, kanin. Kanin. Sabaw lang sa'yo ha. Sabaw lang sa'yo. Hmm? Kawawa oh. Karating ko lang eh. Hmm. Ah, dito ko siya pakainin yung tabla na to. Hinugasan ko to eh. Para malinis naman. Hmm. Kain ka. Kain. Sobrang payat, parang may diferensya sa mata. Kawawa eh. Bihis pa ako. Kajujuti ko lang eh. Karating ko lang, hindi pa ako tapos mag bihis eh. Pinakita ko siya, ah, naawa ako. Dahil pag hindi ko siya pakainin, baka aalis, pupunta sa ibang lugar, baka hindi na siya babalik. Kaya pakainin ko na lang agad.